Yun, magandang hapon mga brods. Palaot na naman tayo. Oo, subok na naman natin yung ano natin, tila. Sana may mahuli tayo. Huli tayo ng balo. Isdang haba. Sana may madali tayo pang ulam. Kasi bagong kalma ng habagat. Sana makadali tayo. Karya natin. one, two, three, four, five, six, seven, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, sixteen, seventeen, eighteen. Bale, twenty na di pa to mga brods. Yung karyada natin. Pang ano natin, pambalo. Sana makadali tayo. Habang papunta sa spot, magkakaskas tayo. Sana makadali tayo ng balo. Yung area natin pala, twenty. Okay mga brods, mamaya na lang pag maka-fish on tayo. Mun mga brods, naka-fish on na tayo. Maliit lang pero pwede na to. Unang huli. At least hindi na tayo zero. May pang-ulam na. Ay naku, nakawala pa. Sayang. Nakawala mga brods. Okay, mamaya na lang ulit. Mga brods, kaskas muna tayo. Sana makahuli. Wala pang pahuli sa ano eh. Pampahuli sa tila. Wala. Sayang. Kaskas muna. Maambon mga brods.
Wala pang nagpaparamdam. Unang bato. Pamain natin, oh. Sana makadali. Pangalawang bato. Tiyagaan lang to mga brods. Ganitong pamamaraan. Kailangan matyaga ka dito. Sa taas baba ng pamain. Para siba din ng talakitok o lapu-lapu. Ngayon lang ulit tayo nakapalaot. Kasi lumakas yung habagat. Ngayon lang ulit nakasubok. Sana may biyayaan tayo ng pangulam. Ilang araw na tayo puro ano, puro ginamos. Sana makadali pansabaw. Higitin mo. Kailang bato pa kaya tayo bago maka-fish on. Wala pang nagpaparamdam ah. Diet siguro. Shout out sa ating mga ano dyan, subscriber. Kung pamain to natin mga brods, gawa-gawa ko lang to. Kinukopya ko lang mga panood natin mga idol natin sa kaskas. Wala pang may nagpaparamdam. Sana makadali tayo.
Mamaya na mga brods. Nakapiston tayo. Yun mga brods. Piso na yung tila natin. Laki-laki to. Layan lang natin. Hindi na tayo zero. Ito na. Piso na. Lumakas kasi yung ano, hindi na tayo nagkaskas. Lumakas yung hangin. Ito mga brods oh. one zero na tayo. Maliit lang pero pwede na. Hindi talaga siya makawala. Nabali pa yung tuka niya. Grabe talaga pag ano, ito yung tila natin. Talaga makawala pag kinagat. Magpapalit na tayo. Yung mga brods, mamaya na lang. Yan ulit.